Na lang, twenty. Ay guys. Ito yung paninda, paninda namin. Ah.
Palihog lang.
Ayan, ito yung dito kami nagtitinda ngayon. Ito yung tinalugar ng Kurbada. Ayan. Bulad ka dyan. Ah, mura na bintahan ito sa daing guys. Kaya pag may pera, sana biyahe nito sa Cebu. Ayan, dilis. one eighty lang yan. one ninety ang kilo. Ayan guys. one eighty lang ang kilo. Mura ang mga daing dito. Kaya pag may maraming pera sana, yung travel ka sa papunta. Habang malambit na guys. Mula kaninang umaga, alas singko kami dito. Sa kilo pa lang yung nabinta ko. Ah, bulad ka dyan!